Mga ka-sports, historic ang ginagawa ng Gilas Pilipinas. Totoo pa ito, number 1 na ang Gilas sa FIBA Asian Qualifier standing matapos talunin nila ng diretsyo ang Guam. At hindi lang yan, may massive update tayo kay Kai Sotto na posibleng maglaro daw sa December window. At syempre tatalakayin natin kung paano nakabawi sa rebounds ang Gilas na dati ay malaking problema. Kaya kung handa ka na, kung trip mo po ang ganitong content, paiwan ng follow at pasubscribe na din. Tara, simulan na natin. Mga ka-sports, hindi biro ang achievement na ito. Sa rankings ng ASEAN Qualifiers, Gilas Pilipinas ang nasa tutok dahil sa impressive performance sa unang mga game. At ang latest victory, isang matibay na performance laban sa Guam. Kahit may size at energy ang Guam, hindi natin hinahayaan na magbigay sila ng upset. Kontrolado ng Gilas ang laro mula umpisa hanggang dulo. Mapa home court man nila o home court natin. Ang resulta, mas dominant, mas composed, mas solid ang execution. Kaya nasa tutok tayo ng standings ngayon. So mga ka-sports, paano tinalo ng Gilas ang Guam? Ito po ang breakdown ng panalo ng Gilas. Una, mas mabilis at mas disiplinado ang ating national team. Guam tried to push the pace pero Gilas dictated